Kim Chiu Red Carpet Moment, Seoul International Drama Awardee. Nilingon ng mga staff at mga oppa sa event. Mas lalong lumitaw ang kagandahan ng aktres sa kanyang expensive gown. Francis Libiran creation. Litaw na litaw ang elegant niya. Kung sino o kahit sino ay mapapalingon once makita siya. Excited na ang lahat na magbigay ng updates sa mismong event. Ang daming oppa ang mabibighani. Gayunpaman, kay Paulo Avelino pa rin uuwi. Ramdam naman ng lahat kung gaano kasaya at ka-proud sa new award ng kasintahan. Ito nga ang ilang komento ng mga fans. Nakaka-proud naman ang idol namin. Ang layo na niya, ilalaban it ilalaban ka namin hanggang ma-achieve mo pa ang deserving goal mo. Masaya ang puso ng mga supporters. Saksi ang lahat sa naging journey. Lahat talaga ng mga naging sacrifice ay worth it. Sabi nga sa kasabihan, hindi mo maaabot ang tuktok ng tagumpay kung hindi ka nakaranas ng paghihirap. Mas better na ang nakaranas o naka-experience ng hirap kaysa naman na nagtagumpay ka lang nang wala lang. Masarap mamitas ng bunga na may paghihirap. Si Kim Chiu lang ng mga nagawa. Sa industriya ng showbiz, pinagsikapan ng ilang taon. Kaya deserve na deserve.